Good morning! <laughs> Today's vlog. <laughs> So magsingit kami sang ano, sang puso ka saging kay amon sud-anon subong. So amon ang amon na amon nga tigsiringit si Lolo Padak. <laughs> Muna kadamo ang saging diri. Nan. Mm. Nagsingit na. Mm. Kadami kaming konsumo ng saging. Ara isa, ari de. Ato oh. Ay, dalawa na. Magtapad gid nga puso. Mm, so, ayan, dalawa. Kadalawa ng singit. And then, ang isa is, ayan, di pa nakuha. So, tatlo ang kukunin namin. Mm, for the last. Yeah. Puso saging. Sa iba, binebenta na ito ng twenty pesos. Pero sa amin is sariling puno. Ay, sariling puno pala ni tatay. <laughs> Hindi sa akin.